Ongoing guys ang ating sea trial. Sana umokay na talaga si Jessica. Ayan, kung makita nyo ang ating kaulapan, ang ating kapaligiran, eh, ito po nasa labas ako ngayon. Nasa helipad ako. So, titingnan natin yung uh, weather sa ngayon. Ayan po mga kasimangisda. Monday morning mga kasimangisda, magandang umaga po. Ngayon po ay uh, ongoing tayo sa ating sea trial. Nakikita nyo ang ating chiefmate ngayon nakaupo dyan. Ang tangkad niya ngayon, no? Tingnan nyo ang paa niya. O ba'y nakalutang pala. Ayan guys. Ang mga taga-Tingloy. Taga-Tingloy natin ito. Itong ating uh, si Boss Jeremy, chiefmate. And of course, nandito ang ating uh, maintenance also, si Boy Marino. Follow natin si Boy Marino guys ha. Larry Mirilla. Ayan. Siya sa maintenance. So, and of course, ang ating talagang poging-poging batang-batang super kanton. Mahilig sa kanton ito si Master. So, lagi kami si Canton kaya tumaba na naman ako dito. Ating fishing master niya si Captain Martinez. Versailles po, sa Facebook siya. Ayan. Kita niyo naman, talagang yayamanin. Grabe! Ang dami ng alahas ng ating fishing master. Ayan guys. So, pampa-good vibe lang mga kasimangis na ongoing tayo ngayon sa ating uh, sea trial nang sa ganon matest natin yung ginawa ng ating maintenance personnel na kung saan uh, may tinitira din sila, may ginagawa sila sa makina. So kung makita nyo, tumatakbo kami. Medyo may uh, kaulapan ngayon at mahangin-hangin sa taas kaya hindi ako maakyat. So ngayon focus tayo dito ngayon sa puente or sa pilot house ni Jessica. Tulad nga na nasabi ko, si, na kay Jessica na po ako. Ayan, kasama ko itong mga ito. Uh, nandito po ang ating dalawang opisyal, ang ating uh, uh, hindi ko alam kung taga saan sila, parang Visayas area din. So, ayan. Shout out po. Ayan guys. Ayan. So guys, so um, sana maayos na ito nang makabalik na naman tayo sa ating uh, trabaho sa laot uh, para nang sa ganon tuloy-tuloy ang grasya guys. So sa ganon at makabawi-bawi naman tayo dahil uh, ilang araw na rin tayo nakatambay dito at ilang araw na rin pong ginagawa ang ating makina. So ayan, kung makikita nyo, ito ang hitsura ng kanyang pilot house. Yung sa aking mga pinanggalingan, malalaki ang uh, puwente nila at mas malaki ng konti dito. Pero sa kagandahan naman eh, hindi papatalo si Jessica. Siyempre, alaga ito ng ating fishing master. Ayan. Busy siya eh. Habang nag-observe sa ginagawa dito. And then, uh, sa, three, sa, sa sea trial guys, um, uh, may communication sila sa baba kung ano nangyayari doon, kung anong mga temperatura, gauges, tsaka kung anong measures na nakikita nila doon uh, in, uh, in connection dito sa puwente. So, na nakikita din natin dito yung mga R P M, ayan.
Pag sinabing dagdagan, dadagdagan. O, pag sinabing bawasan, bawasan. Pag sinabing para, para. Kaya medyo hindi kami lumalayo dito. Nang sa ganon ay kung sakaling hindi uh, mag-progress o hindi uh, maganda ang resulta ng kanilang ginagawa at meron pang discrepancy, madali kami makakabalik sa area guys. So, ayan. So, ito nga po, pinakikilala ko si Jessica, ang ating bagong uh, bagong luma na sinasakyan ko na din dati ito. <laughs> Guys, matagal, matagal din po ako sumakay dito, although hindi ako nakapag-vlog dito guys, dahil sa nung time na yun, hindi pa tayo digital creator. And then ngayon, digital creator na tayo. So, from time to time, kung saan tayo makalipat, eh, binablog natin. So, ayan, tumatakbo kami ngayon. Yan. Medyo maulap-ulap pa rin dahil nga sa mga nakaraang araw, uh, nagtag-ulan, may baha-baha nga dito. Kaya nung isang araw, lumipad ako para pick, uh, pick upin natin yung ating personnel from airport. So, madami talaga kakaawa yung mga uh, mga travelers hindi makapass through doon sa daan dahil talaga naputol yung uh, tulay. So ngayon, parang may lipad ulit ako mamaya guys. So to pick up again uh, the other personnel from the company. So with that guys, ito, sea trial ni Jessica. Nagkwento ko lang yon. So ngayong oras natin ay ten thirty na ng umaga. So kung dyan sa Pilipinas ay tayo ay nasa eight thirty pa lamang. Maaga po talaga dito. Advance kami ng two hours. Kaya kung uh, makikita nyo, minsan maaga kami talaga nagpo-post ng kainan namin dahil advance kami ng two hours. Ganun din sa tanghalian, sa hapunan. So ganyan guys. So maraming salamat guys sa pagtangkilik. Muli po nagbabalik ang inyong kasimangista. Uh, stay tuned lamang po para sa mga kaganapan. Ayan talaga. Pagka taga-Tingloy talaga matangkad. Ayan. <laughs> Yan ang aking kumpare guys. So thank you and good morning po. Happy uh, Monday morning sa inyong lahat. Sea trial ni Jessica. Si Mangisda by Kapnilo. All capital letters lang po sa YouTube channel natin. Magandang umaga at maraming salamat sa inyong lahat. Yan, kasama pa rin guys ang isa nating maintenance personnel. So sila yung mga nag-aasikaso dun sa baba. Uh, umakyat dito. So chinecheck at like, uh, tinitingnan kung anong uh, reading dito sa taas. So ganyan guys. Yan.
Alang yata ron. Kanan, kanan.
I-adjust namin doon sa Sige lang.
Ay, just muna sa ilalim bago pasok.
Sa
Eh, hindi na tataas siya. Baka pagka in-adjust ito, biglang taas siya.
yan lang yan. Wala nang sagad.
Ay, ay, hindi, masasagad niya. Kaso ay, dito sa kuwan, ayaw gumalaw sa digital niya. Hitin mo. Nasa five two seven lang ako eh. Napipihit siya, hindi man tumaas.
Ay. Oh, siya ba? Sagad na?
Sige. Wala pa, wala pa sa post.
Huwag mong galawin dito ha. Sa, sa gobernador ko galawin.
Oh, sige, sige. Sige, sige. Kanan.
Ayan. Shout out muna, oy!
Shout out! Sa aming opisyal na gwapo.
<laughs> Ayan guys. <laughs> Ongoing guys ang ating sea trial. Sana umokay na talaga si Jessica. Ayan, kung makita nyo ang ating kaulapan, ang ating kapaligiran, eh, ito po nasa labas ako ngayon. Nasa helipad ako. So, titingnan natin yung uh, weather sa ngayon. Ayan po mga kasimangisda. So, uh, ganito po pagka nagsi-sea trial, hindi kami masyadong makalayo sa port dahil uh, uh, chinecheck pa nga po yung makina natin. So, kaya mahirap po kung sa malayo, baka tumirik tayo doon. Wala pong, mahirap maghila sa barko. Ayan guys. So, kaya paikot-ikot lang kami dito sa malapit para in any eventualities, uh, hindi tayo mahirapan yan guys. Stay tuned mga kasimangista. Ayan ang ating um, port. Oh. Medyo talagang maulap pa sa ngayon. Uh, babalik ulit kami doon, back and forth, yan. Ganyan guys. Magandang umaga po, si Mangingisda.